What's up guys? Lalaro ulit kami ng Minecraft. At ngayon guys,
Sa yung toilet.
marami na namin mga equipments dito guys. Itutuloy na namin to guys.
Oh, gano'n. Ah.
So ito na guys, start na natin.
Ano rin? Ano rin, ganito rin. Yung tulong sa ano.
Yung dami na pala ako skin. Ginagawa nyo?
Oh, patay.
Bagong city namin to guys. Grabe. Ay, parang wala pala ako ng ano. Kaya ng mga ano, ay, oh.
Dami ko ng itlog, Darrell, oh. 16.
What? Oh!
Sa yung ano. Ay, may sword pala ako dito. Ito. Tsaka, ay, wala na pala akong ano.
So, storage dito, Darrell. Ah, wait lang. Bago mo po ng pinto.
Kaya lang, pakain ko muna yung ano.
Bago mo po ng mga ano mo. First dito na natin.
First day ko school. Joke lang.
So, dito, wait lang. Ako, ano ba yun? Namumuna ka ba? Hindi. Ah, di ka pala naman. So, ito na mga storage room. Dito kami na magpapatuloy.
E.
May maganda view dito. Look at this.
Ano yan? Ba't ang laki?
Oh, nabura.
Ah,
Di ba nabura?
So, ito. Ooh!
pumasok ka dito, Darrell. At ayan na ang bagong bahay mo.
Eh, farm na natin to. Yun, oh.
Ha?
Yung yellow.
Oo nga pala, Darrell. Punta dito, punta dito. Mga basura lang yan dyan. Ito mga storage.
Anong gagawin?
Para sa amin is basura na lang yan.
Wala, magmamine na ako.
O, Darrell, alam mo na kung anong gagawin mo, ah.
Tara na din, magmine na tayo din.
Ala, ako na mag-aalaga rito.
Spawn set ka dito, Darrell. Pindutin mo ito yung kama.
Tara din, mine na tayo.
Ayun na.
Ano?
Ayun na, okay na, okay na.
Spawn set na, spawn set.
Ang gusto ko, Darrell, ay nakasarado palagi ang mga pinto.
Oo, ako na bahala.
Oh, sige, buksan mo pinto para yung creeper sumabog.
Ano na.
Bakit di mo pa yung pasok rito?
Tsaka huwag ka na magreklamo.
Ito na!
Tatrabaho lang naman siya dito sa atin.
Sige na, tara na, tara na, tara na.
Oh, tara na.
Let's.
At tayo mag...
At tayo na mag-mining. Mag-mining.
Let's go. Okay, ang first rule is, ano, Darrell? Parang kung natuto ka na. Yan. Kaso sasama ka sa amin. Ano ka ba?
Sama ka sa amin. Para meron ko rin mining.
Bigyan kita dito. Tara, bigyan mo siya ng Iron Noah. Iron na.
May double iron ka. Asan na yun? Pairamin mo muna.
Oh, Darrell, oh.
Ginawa mo yun eh.
Oh, 2 and 3 stick. Okay. Kulang siguro itong stick na to. Dalawa na natin.
Ibigay na lang natin yan.
Iron na agad. Tapos kami samantalang kami.
Oh, di mo ka na magreklamo. Bigyan mo na lang. Hihiramin lang eh.
Samantalang kami, pati bat.
Hindi.
Tara na, tara na, tara na, may na.
Uy, wait lang. Yung mga kailangan natin, Noah.
Wala na ako niyan.
Torch.
Ay, oo, no. Tsaka blocks. Kuha lang ako. Kuha
Meron akong blocks
Puta wala si
lang ako sa
dito.
akin chest. Sige, mauna na kayo. Magbuhay na kayo.
Mine na ako ah.
Sige, mauna na.
Wait lang, hindi ka muna mag-start. Kasi hindi mo pa alam kung saan tayo bababa.
Ito na oh, nakita ko na.
Hindi mo alam.
Nakita ko.
Hindi mo alam.
Ano ba yan? Dami na <laughs> tutorial.
Oo, alam ko.
Daming tutorial ni Justin eh.
<laughs>
Alam ko.
Oh, nandito ako.
So, pupunta tayo dito, Darren.
Ay, dito.
Ay, muna.
Uy, grabe.
Tama muna. Kasi nga, tuturo kita dito. O, saan ulit tayo liligo? Mauna ka. Sige, mauna ka. Mauna ka, please.
Dito. Oh, ano?
Saan?
Ano? Ito tayo pang tutorial. Wiwi ka na lang.
O, saan yan? Saan yan, oh?
Ito. Dami ng tutorial. Oh, ayan oh.
Oo, makulit ko.
Oh, ayan na.
Makulit mo. Pahinga ako ng ano,
Tutorial ba kasi?
Ay, dito tayo
Darrell. Ako ng torch. Ano?
Oo, dito tayo magmamine.
Ba't tayo niyo na maghanap ng diamond?
Naman torch.
Wow! Astig mo.
Di ba kasi, ilan lang nahanap nyo?
Tatlo, ay apat.
Oh, ba't di maghanap pa kayo?
Sorry, anim, anim.
Dami niya, no?
Ay, anim pala, anim pala.
Ang dami pa niya, no? Tsaka mga maano rito eh.
The world record.
Bo, no, hindi natin nakita yung train. Yung linis.
Dito yan, di ba? Sabi mo.
Ba't nagpapapatay kayo?
Oo nga.
Oo, bye dream. Ay, ay! Ay, oh, check!
Padre, because of Pogi Gogi.
Bye dream ka pa, ha? <laughs>
Di!
Okay, I got your stuff.
Nakala Justin, bigyan mo na rin sa akin yung mga stuff ko.
Aray ko.
Hindi, yung pagkatuloy niya na nagkamali ako ng pindot.
Pero walang ano, pickaxe.
Nawala! Hindi mo sa tubig.
Ito lang nakalutang blocks lang, oh.
Putik na yan, ah. Di, sige, sige, okay lang. Ako na bahala. Dali lang naman kung ano. Kasi malapit din, malapit lang naman.
Baka nalaglag.
Ah, stone pickaxe lang muna. Huwag mo na iron.
Kaya nga.
Saan yung iron ko?
Hindi ako maghanap.
Ba't mo ginawa?
Di maghanap na lang ako. Dali lang naman eh. Ilan lang naman yun. Tatlong
Ito na mga stuff mo, Darrell. Dito ko na lang ilalapag.
iron lang naman yun eh. Di ba tatlong iron lang yan?
Ah, nilapag ko na dyan, ah.
Eh, asan siya?
Ay, nandito na pala yung ano mo. Nakuha ko na pala.
Ba, di kasi titingin-tingin eh.
Ay, sige, kuha mo na.
Ay, di lang.
Darrell, bisa mo na.
Basta ako.
Ah, sige.
Bye, Dream!
Oh! Oh! <laughs> Ito.
Tama, huwag ka dyan tumalon.
Alam ko, ito, my dream.
Karamesi, karamesi. Karamesi!
My dream!
Karamesi!
Oh.
Try natin yung puntahan dito. Tinotry natin.
Ayun na, diamond! Ay, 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 pucha.
Saan?
Di, akala ko diamond, nakailaw lang pala.
Dito kayo, Tino. Ano ulit tayo? Hanap tayo nito.
Ay, Justin! Skeleton to.
Wala yan. Ito, kuha mo na gamit mo ito.
Oh.
Really, baby? I'll be the na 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 na.
Okay, tara na, tara na, tara na. Eh, no, gold. Ba't ayaw niyo kunin?
Ayaw nga, no?
Gold. Kunin na gold.
Ay, puti ka. Sabi ko nga sa...
Sun gold!
Ato! Tingnan natin baka may kinover ng gold.
Sun gold!
Ito!
Help!
Ayun.
Mine ko na nga lang to. Akin na lang kuya.
Help me, please!
Akin yan.
Kailangan ko to.
Help me!
Uy, tulong ko din yung ano mo, teammates mo.
Danger, danger.
What? Kala ko nag-glitch yung gold eh.
Bug.
Nagbabag eh.
O, diba? Ay, bug? Apake. Huwag yan ito to, redstone.
Na, hindi natin kailangan yan.
Di, di, di. Meron dito, meron dito.
Ayoko. Pwede tayo gumawa ng ano, ng pindutan.
Nalibot na natin lahat doon, no way!
Ha?
Safe pa naman tayo mag-mine!
Sige, sige, sige.
This is identify world.
Ito, di niyo pa nakikita?
Nakita na namin yan.
Ayun o!
Ito!
Sa taas!
Ay, wait lang, Dara. Saan yan?
Saan ka? Labas ka, labas ka.
Kung saan mo nakita yung gold, kuya?
Saan? Saan banda?
Kung saan ko nakita yung gold?
Ay,
Ito, to, to. Kuya, uy, wala ka dyan. Dito ako.
Saan ba, saan ba, saan ba?
Taas ka, taas, taas. Dito ta. Hindi ko alam kung naan nyo na ba to. Hindi.
Wow, wow, wow. Hindi pa natin napupuntahan dito, no?
wait lang, house ko na kasi. Hindi nyo kontayin.
Oh, redstone. Pwede natin gumawa ng ano tayo.
Kakas to, creeper! Kuya, creeper!
Saan, saan, saan?
Ay, sorry.
Ito na, ito na. May creeper tsaka ano.
Tara, tara. Sige, sige.
Skeleton.
Ay, ang dami. Huwag na.
Ang daming ano, zombies.
Kaya ko yan. Bigay yan.
Ah, laban tayo, laban tayo, laban tayo.
Wait lang, wait lang.
Yung hangovers.
May gold pa kayo, may gold pa kayo.
Let me fucking handle this! Get the fuck out of my way! Get the fuck out of my way!
Pakikiraan.
Just fucking respond!
Boom.
No, pakikuha ng gamit ko, please. Pakikuha ng gamit ko.
Kunin ko na, ako na. Nasa akin na lahat, nasa akin na lahat.
Ay, pickaxe.
Sige, sige, sige. Oh, nasa akin, nasa akin, nasa akin.
Makulit to. Makulit kayo. Ikaw, skeleton, makulit ka.
Meron ka dyan skeleton.
Wala tayong torch no.
Paano yan? Basta makahanap lang tayo ng... Uy, iron! Oh, ang dami!
Sige, kuha mo lang.
Ah, dito yata mob ng ano, spawn mob dito eh. Meron yata spawn mob dito.
Wala, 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 wala. Ang dami nila kasi ang dami nila. Ang babagal pa maglakad. Ay!
Okay.
Sige, sige kuya, anin mo na yan. Ako na dito sa mga iron.
Oh.
Sa akin na lang, sa akin na ito lahat ah.
Pre, ito yung cave ba to?
Uy, mami, ano ka naman? Mamigay ka naman, Daryl. Hindi angkinin lahat yan.
Uy!
Ang laki ng cave, pre, oh.
Eh, sino nag-give ano? Creeper?
Ang laki ng cave.
Meron yan diamond pa. Grabe, nawala na agad ang ano ko. Pero muna ako stick.
Balik tayo, balik tayo.
Stick muna ako dyan, stick.
Balik tayo, kailangan natin yung lighter.
Tara, Messi! Boom!
Ay! Ah!
Bumalik na kayo.
Wala na akong pagkain.
Okay, babalik kami, babalik kami.
Wala akong pagkain.
Kuhain mo yung steak mo.
Nasa akin yung steak.
Kuhain mo na. Kainin mo na.
Wala akong makita.
Hindi, steak. Steak, walang steak.
Walang steak?
Oo.
Wala akong makita.
Ay, hulog ko?
So, babalik kami nga guys kasi wala kami makita.
Wala.
Hanap namin ng direksyon.
One na.
No! No!
Guys, aakit na kami.
Bago. Uy.
Pupunta na kami sa ibang cave.
Uy.
Set iba ka ba namin ito?
Marami na namin nailibot dito.
Taas na, elevator. Ton.
Aakit na tayo kasi hanap tayo ng ano dito.
Put, put, put. Oh.
Bago ulit ng mamamining.
Uy, maglagay ng block nga ron.
Layo ko.
Justin! Ay!
Oh my God!
Ay, sige, sige, ganyan, ganyan.
Oh my God!
Tama yan, tama. Kasi akit tayo.
One health na lang ako.
Oh. Oh. Oh, shit.
Tinamaan ako!
Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh.
Uy, yung iron ko din. Kunin mo. Wala, kapag ako na kayo namamatay, kinukuha ko ha. Yung ano dyan.
Ano yung Daryl?
Yan na, ito na. Tara, tara, tara. Okay, teka lang.
Shit, shit, shit.
Bakit?
Shit.
Nangyari? Bakit? Ah! Try na, anit na lang to.
Wanit na lang ako. Minanit ako ng ano? Skeleton?
Uy, Justin.
Skeleton pala.
Hindi ko na nangihintay, oh. Sige, ganyan na eh.
Oo.
Ano to? Ba't ka naglagay ng ganito?
Uy, Daryl, yung ano yung gamit ko.
Pintuan?
Yung mga gamit ko nasaan na? Yung mga ano ko.
Ay, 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 ay.
Ito.
Lo, ano yan, Justin?
Ano, wala akong binigay dyan.
Ba't may hinarang ka?
<laughs> Andiyan na yan.
Ano ba yan?
No, gugulo siya.
Di tuloy ako makakaano. Oh! Di na ako nang bahala. Kaya na to ni Idol.
Nawawala yung iron. Ayun. Bahala ka dyan, akit na ako.
Ay, putik ka! Oh, gulat ako. Punta na ako dyan, punta na ako dyan. Hintayin niyo lang ako.
Ayun, gamit mo.
Nakuha ko na din.
Ooh! Akit na lang ako.
Sige, akit na kayo, akit na kayo. Bili na, bili na, bili na, pre. Ang bagal nyo, kanina pa ako nandito.
Sino ka? Siyempre, eh, nag-aarang dyan si Justin, tsaka di ko na kaya, one health na lang ako.
Ah.
Di na kaya ni Idol to eh.
Wala ako stick.
Oo, tignan mo, may hinarang si Justin.
Nasaan yung stick ko?
Ay, gas.
Akit na lang ako.
Ay!
Uy, ito, may explore pa tayo dito.
Tayo niyo, tayo niyo.
Diyan ka na, Noah?
Oo, nasa bahay na ako.
Diyan ka na? Bilis mo naman.
Sino garang dito? Ano ba naman yan?
Oh, sabihin niyo kung mga sarili ko, kawawa lang. What? Sobrang taas. Ito.
Sino may food?
Ako.
Hindi ako, Justin.
Ano pa ito dalawa?
Hindi oh.
Hindi. Hindi ko gagawin ng animal seed.
<laughs>
Tara, hanap na tayo Noah.
Nang.
Cave, ano pa ba?
Dito oh. Hanap tayo dito banda.
Hintay na lang ako. May food ba kayo, Jod? Kuya, pengi.
Ay, magkakaiwalay dapat tayo. Ikaw, Darrell, dapat.
Pengi na lang ako food.
Darrell, ikaw, Darrell, dapat ikaw malapit sa bahay.
Okay, matulog na tayo. Sunrise na.
Hindi sila may ano, food.
Ito Daryl oh.
Ba't ganun ka?
Ay, taglit nakakalito. Eh, sa what?
Bakit ako?
Saan ako? Ay, ito pala.
Ay, di pa pala gabi.
Sunrise.
Ano yun? Umaraw?
Ito is identified na to, Noah. Noah, wala ka nang nalito. Identified na to.
Saan? Uy, lo! Na-stuck ako!
Identified na yun, Noah. Bisa mo na.
Nakalito yung cable. La!
Baliw talaga to si Justin oh.
Ah, sorry. Identified na kasi yan.
Unidentified.
Ano ba yan?
Alam mo yung tao pa eh, no?
Oh, Justin, ano ba to?
Na, i-identify na natin to. This is not identified na to. Let's go. I ready na tayo
Teka lang, teka lang. Pagkain muna ako. Pagkain. Pagkain.
Tulog na, tulog na. Para umaga na agad.
Walang pagkain. Wala akong pagkain. May pagkain ba dito?
Tulog na, Daryl, tulog na. Tulog na, tulog na.
Darrell, bago ko magpatay ko.
Skatay ako isa.
Marami tayong maghanap.
Huwag ka rin mag-ano ah.
Ito!
Huwag ka rin magkakatay ah.
Ang dami pa natin!
Huwag.
Ang dami pa nakatay, Noah! Tignan mo yung ano, yung chest. Tignan mo yung chest. Tignan mo yung chest.
Yan yung chest.
Ilan chest natin, ah?
Yan ano, nakalip ko. Ang dami natin nakatay.
Wow, ilan nga?
Ano kasi?
Eh, pahingi nga, pahingi.
Hindi yan hiningi, Darrell.
Ginagawa.
Ang ginagawa dyan? Para saan yan?
Ako, ano ba ito? Buklit sa ulo.
18 na baboy, 6 na cheap. Ay, <laughs>
Hindi na kasali yung ano yung pang-pumpkin natin nun. Pinakuha nyo na yung mga meat at tayo ay magkakatay na.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Sino may isa pang ano, stone? Ay, teka lang. Hindi ako stone.
Oh, ito na, ito na oh.
Ay, okay na, okay na.
May gagawin lang ako, may gagawin lang ako.
Pasok na, bilis.
May gagawin lang ako iba.
Magkakati pa tayo.
Really, baby, I'm in a book.
May gagawin lang ako, may gagawin lang ako.
Ano gusto niyo katayin? Ano gusto niyo ulam?
Lahat.
Lahat.
What?
Lahat. Baboy, sheep, chick.
Wala na, isa ano ba? Isa-isa. Ano mo, nakausap tayo dyan.
Oo nga, oo.
Tayo magpakahirap dyan eh.
Pinapanganak nga eh. Baliw talaga eh.
Ito ba? Ito ba?
Tama. Joke lang.
Ang kulit naman kasi, huwag na akong babasagin.
Sino may wood?
Kala mo, binabasagin.
Kuya, wood nga.
Oh.
Wood.
Oh, yan na.
Wood.
Ay, wood ba?
Hindi star.
Eh, kinuha talaga, oh.
Sige, sige, babaya mo na kuya. Wood lang, wood lang.
<laughs>
Mga iilan lang, mga, ay, ako na lang. Ay, sige.
Ano ba?
Sige na. Ay, nasa kayo na, sige na.
Takas na, takas!
Ba't 60 pa to?
Takas! Gusto niyo na, takas na, magpakain.
Kuya, pahingi lang ako ng, ay! Ilan lang.
Darrell, Darrell, help me.
Ilan lang, bili.
Darrell.
Ano, bakit?
Pakatay natin.
Ano nangyari?
Ah, tatlo na ako na yan, tatlo yan. Sing, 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 sing.
Uy, nanit ako eh.
Sino yun? Sino mamatay doon? Sino?
Ano pa, baka ako.
Ah, si Justin yun.
Ba yun?
May apple to si Justin, oh.
May kami na.
Uy, oh, basta, nandyan yung iron tsaka ano ko, gold. Ano mo?
Siguro wala na.
Ulo, uy, asan yung gold ko?
Kinuha ni Justin.
O, ito yung mga ano ko. Ito yung mga ganyan ko. Ayan ang nakuha ko.
Uy, gold ko.
Yung gold Justin.
Ko.
Oras to si Justin, gold niya.
Tin. Tin, yung gold ko.
Nasa kayo na.
Sige.
No, kinuha na. Bigyan mo na kasi.
Wala sa akin.
Wala sa akin.
Gold na nga lang.
Oo, kahit anong hanapin mo dyan.
Wala sandaan na sila yata.
Wala. Saan napunta?
Wala sa akin, oh.
Tara, binuhuli. Patay na yan.
Ayun na yun, wala na yan.
Nasa iyo yata, kuya.
Wala nga, ang kulit.
Patay nga, patay nga.
Ano?
La!
<laughs>
What? Pwede ako maghanap ng ano, gold. Ay, wood.
Bala ka?
Basta hindi ka lang mawala.
Hindi naman talaga eh.
Ano na muna ako ah. Oo, bigla na mo ah.
Na, kumuha ko ng pig dito.
Si Darren, hayaan mo na si Darren.
Akit ako sa top, akit ako.
Kumuha ko ng pig, eh, no? Matin.
Huwag na, huwag na. I love you so much.
Kunin ko lang to. Ayoko.
Gusto palagi.
Nyam, nyam, nyam. Kain na kayo, kain na kayo. Salamat.
Ayun, wood.
Kain.
Patay mo, patay mo.
Nyam, nyam, nyam. Tapos, papatayin natin to. Para makakuha tayo ng food. Para meron tayong food. Yan, yan.
Saan ka na, Noah?
Yan. Wala, nawala na ako.
Nakapidyo ka, kuya?
What the? What the?
Alis na ako mga friend.
Bata!
Ito, wala akong wood oh. Walang mga ano. Ito, nakahanap na rin.
Bata!
Kasi iilan lang.
Saan ako?
Sa taas, village, sa taas. Yan.
Village.
Naalala ko yung naglaro tayo, kuya. Tapos nakahanap ako ng village. Tapos teleport tayo sa...
Ano?
Naalala mo yun, yung nakahanap ako ng village, pinateleport mo ako sa'yo. Ito naman po.
Ano?
Dito ako, dito ako lang.
<laughs> Ooh!
Ano matulog?
Ooh!
Matulog na.
Sa kuweba?
Torch, torch, torch.
Yan, saan yan? Ano kukuha ng torch? Wala tayong coal.
Tingnan. Dito ka, dito, dito.
Grabe pa itong daming bulaklak.
Saan ka, pre?
Huwag mo tatanggalin yung Daryl ah. Tanim ko yan. Nature yan, nature.
Wait.
Saan ka?
Dito ka na ah.
Kayo na gano'n nito?
Saan ka?
Ayun o. Baba natin.
Na yun.
Di ba yung katayan natin?
Ayun, puti ko.
Yung may mga bato-bato.
Saan?
Sa likod mo.
May B rin, may B. Yun, oh, si Idol.
Ba't di kasi magpakita?
Hello. Uy, nakakano siya. Ay, sorry naman.
Saan kasi?
Tingnan, tingnan mo.
Siray ko na yung wood nila. Tingnan mo.
Maghanap ka ah. Maghanap ka. Di ka bulag.
<laughs>
Maghanap ka.
Baka magalit yun. Sira ko ng wood nila.
Ayun ang katayan oh. Ayun ang katayan oh. Nakikita mo? Ayun oh. May mata ka? Maghanap na ako ng coal.
Ganap ka!
Ooh, hanap raw.
Oh. Oh.
Ano, ito.
Ano yun?
Ano yun?
Ano nga na yun?
What? Tingnan mo, kuya. Ang itim ng rabbit.
Saan?
Ay, nakakaso. Tingnan mo nga.
Ba't di mo kainin?
Tingnan mo naman to. Sheesh, nakahanap na rin.
Di baka mawala ka dyan, ha?
Hindi, alam mo naman kung saan ako eh. Uy, nakahanap din ng wood na ganito.
Oh, yun na naman din, oh.
Ha?
Ah, yun sa ibang cave. Sa ibang cave ako.
Kuya, rare wood. Ay, wood. Hanap rin, puto. May ano rito eh.
Sana maraming iron to.
This is unidentified. Na. This is officially identified.
<laughs>
Oo. Kagi. Ba?
Maghanap lang ako ng ano.
Huwag ka lalayo.
Pagkain ko. Ay, puto. Eh, ano yun? Oo, nawa ito. May coal.
Sige, kuha ka lang mga coal. Marami rin akong coal dito.
Ay, ito nawa.
Sa ibang cave ako.
Tingnan mo nga tong cave. Ba't ganito kalaki?
Di ba ka nawawala ka na, Daryl, ah?
Hindi, alam mo eh. Ano tong cave? Ay, kala ko naman cave. Ay, ay, ang dami na. Yes, may food na rin ako. Ay.
Cave pa?
Shit, shit, shit. May aloe eh. Oh my God, oh my God.
Bakit, bakit, bakit?
Ano ko lang Diyos eh.
Hayop na sa inyo.
Ba't ka
Oh, bro, ako yung nagkukuha. Nag-farm yung bahay natin.
Lo.
Tapos, magkakaroon sa kuweba.
Ay, na, babalik na ako dyan, babalik na ako.
Baby,
Ano,
Give me my
Uy, ganun. Siya namatay.
Shining like a melody in my head, and
Ay, ay, puchi ko
So, yun lang guys. Salamat sa panonood. Click na lang ang like and subscribe. Thank you. Thank you for watching.